Basta mga kagulong. Okay, sasagutin na natin mga kagulong yung mga comment dito sa ating channel ng ilan na sa ating mga kagulong. Okay, ito tanong ni Boss Cyber Drive TV. Boss, kailangan ba i-declare sa dealer na ipasok mo sa Grab yung unit kung kukuha ka sa kanila? Okay, sir. Okay, yan. Regarding sa katanungan mo, mas maganda kung i-declare natin kasi based on my own experience, may mga dealer naman at kasa na katulad ni Toyota, nag-o-offer sila ng mga Grab ready na unit tulad nung itong kinuha kong ito, Toyota Vios 2023, naka Grab ready siya para in case na lumabas yung kanyang insurance, eh naka public siya ang insurance. So hindi na kailangan na ipa-convert or mag-request kayo sa inyong bank na ipapaano nyo siya, i-transfer as bank, as public insurance, kasi paglabas pa lang niya ng rehistro niyan at saka ng mga documents niya pagka na-release yan, upon release at na-approve kayo, naka public insurance siya, which means pagka ipinasok nyo sa LTFRB, pinasok nyo siya as TNVS, eh hindi na kailangan ng yung certificate of COC, yung dating nagpahirap sa mga requirements sa atin sa LTFRB. So yun nga, sa katanungan mo sir, mas mainam na i-ano mo siya. Kung ipapasok mo yung unit mo as TNVS, as per Grab or Joyride, much better na i-ano natin siya, i-declare. So yun, sa katanungan mong yun, boss.